Ayan na guys, yung mga nakaparking ko. Ayan yung tindahan ni Diwata. Ayan. Ayan yung tindahan ko. Pinaalis nila lahat ng mga nakaparking dyan. Dyan. Tapos doon sila tumambay. Ayan, oh. Isang lugar lang kami guys ha. Ito, pinaalis nila dito. Ayan. Tapos ayun sila. Ayun, nagkumpulan. Ayan, oh. Kayo na mismo musga. Ayan, oh. Ayan sila guys, nagkumpulan. Ayan, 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 ayan. Hindi nila pinapaalis yung sa kabilang kainan. Ayan, ayan, nagkumpulan sila. Ayan, oh. So, ayan, ayan, ayan. Ayan sila, ayan. Dami. Ayan, oh, yung mga naka-pink na yan. Ito yung area ko. Ayan yung area. Tapos, ayan sila nakabantay. Ayun. Lahat sila nagkumpulan. Ayan, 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 ayan. Mga pink na yan, traffic enforcer ng Pasay. Nagtataka lang ako, di ba? Bakit sa harap ko lang lagi yung pinag-iinitan nila? Ayan, guys. Kayo na mismo husga, oh. Nakita mo naman dito may mga kainan. Ayan. Mga traffic enforcer ng Pasay. Pakita natin. Para maging fair lang sa lahat.